Marawinians. Kay hirap pala umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon. Hi, Lola Beng. Na ang puso ay malaya magmahal. Marawi, sing with me! Go!
Bukas na lang kita mamahalin.
Sabay paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin.
Grabe, taas ng boses ah.
Hi! Kay hirap palang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Sing with me, guys! Bukas na lang kita mamahalin. Sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita, bukas na lang kita, bukas na lang kita
Grabe, taas, no? Kaya kailangan natin sinin. Hindi niya kaya na.
Thank you so much. Isa pa ba?
Isa pa po! Isa pa!
Ah, sige. Nakakatuwa naman yung mga sumasayaw, parang puro kamag-anak ko. Andyan yung nanay ko, andyan yung mga tita ko, lola ko. Ano ba naman yan? Pascual. Ano ba naman mo dito? Salarzon, Villanueva. Simbre. Hello. Kaway-kaway naman dyan. Sa mga kamag-anak ko dyan. Marawi, napaka, ano, dito ako nanggaling, di ba? Bata pa lang ako, lagi ako nandito. Ayun yung primo. Ayan, si mga primo po dyan. Ayan, lola ko, oh, kanina pa umiinom ng wine.
<laughs>
Ang tari naman ng outfit.
Naglamos sa tiarag, madam.
Alanganing magjo-jogging. <laughs> At mag-ice skating. <laughs> So, hello po ditong side. Kamusta po kayo? Ayan, sige. Isa pang heartbreak song. Ito po original song ko. Meron po ba ditong naranasan ng ipagpalit sa iba?
Wow!
Iniwan sa ere? Niloko?
Wow, marami yan.
Yung bigla na lang nanlamig?
Oo, marami yan ganyan.
Nasabihin niyo na bang sabihin ko kayo ng wala na talaga?
Ay, mo, meron yan.
Ayan, so para po sa inyo lang, this is actually my original song. So, sabayan niyo po ako guys kung alam niyo yung song. Bakit hindi na makita ang kislap at saya sa iyong mga mata? Ay, parang yung paano po <laughs> from the top, parang tumalbog po yung ano. Palakpakan mo muna mga taga-Marawi! Bakit hindi na makita ang kislap at saya sa iyong mga mata?
Hindi na madama init ng pagmamahal, pagyakap-yakap kita. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan na lamig, nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba o wala na talaga? Pwede po kayong sumayaw, ah. Ano ba may babalik ang dating pagtingin? Puso'y nananabik. Dito ba walang sasayaw? Side na to? Napangako sa iyo. Sino pwede mag-duet dito? Ang pag-ibig kong ito kailanman hindi magbabago. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari ito? Damdamin ay tuluyan na lamig, nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba o wala na talaga? Sana'y makayanan ko tanggapin na tayo dalawa'y magkakalayo, magkakalayo. Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan na lamig, nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba o wala na talaga?
Thank you so much! Maraming maraming salamat po. Isa pa ba? Okay, for my last song. Before ko po kantahin aking last song, bukas po manood kayo. Sabado po ba ngayon?
Opo, Sabado ngayon.
Ayan, ASAP bukas. May mga inanda po kaming production number sa inyo. And tawag ng tanghalan, magka-quarterfinals na kami.
Bukas.
And ito, isplok ko na after ng season na to, magkakaroon kami ng tawag ng tanghalan duets. So kung meron pong mga pwedeng pambato dito sa Marawi, sumali kayo ng tawag ng tanghalan duets naman po ang aming ipapakita sa inyo.
Ang dami bukas.
So, ayan, pasok naman tayo. Okay po ba yun? Sumayaw po ulit kayo, ah. <laughs> Thank you so much, Marawi, and happy, happy fiesta po sa inyo lahat. And thank you so much, Rihanna Perez, Band and Semi Orchestra, napakagaling po. Thank you so much. First I was afraid, I was petrified. Says, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back, come on, from outer space. I'm so here to find you here without someone upon your face. Should've changed this stupid love. Should've made you love your keys. But I have love for just one second. You'll be back to bother me. Go now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. You don't try to hurt me with goodbye. Do you think I crumble? Do you think I lay down and die? Oh, no, that I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to get. I got all my life to get, and I survive. I will survive. I will survive. Happy Fiesta! Hey, let's dance.
Last dance for love. This is my last dance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to hold me. 'Cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance, let's dance, the last dance, let's dance, the last dance tonight. Hey, the last dance, for love. This is my last for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to hold me. 'Cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance, let's dance, the last dance, let's dance, the last dance tonight. Come on, to the hustle. Happy Fiesta! One, two, three, four. Someone found a letter you wrote me on the radio, and it said exactly how it went. No, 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 no. I must have thrown it out the whole wide world, feeling over you. But it didn't say the name, but I knew who they meant. Oh, I was so surprised and shocked, and I wondered too if by chance you heard it for yourself. No, no, no. I must have thrown it out the whole wide world, feeling over you. But it said really, really loud. They said on the air, on the radio.
Huwag muna kayo alis. One last song. Zumba ba ito?
Opo, Zumba.
Ang babata ng mga ano natin ngayon nagsasayaw. Ang tanong ko lang po, nadala niyo ba yung mga maintenance niyo?
Ah, meron sila maintenance yan.
Baka mamaya lupaypay, sayaw now, lupaypay later.
<laughs> Okay.
<laughs> Ayaw, ah sige po. Hello po, anak.
Ah, sira.
Play mo na, Seth. Hey! Woo! Hey! Doesn't take much to make me happy and make me smile with glee. Never ever will I feel discouraged, 'cause our love's a mystery. Demonstrated love and affection, but you give so openly. Yeah. I like the way you make me feel about you, baby. What I want to see. Oh, you got to mess with my love. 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 Going in now, changing. Kind of love is going on my way.
To see. Kaya pa? One more time, come on! Hey! You got to mess my love, oh, you got to mess my love, oh, you got to mess my love, you got to mess my love. Oh, now change it. Whoa, whoa, whoa. You got to mess my love, you got to mess my love. Thank you so much. Happy Fiesta po. Ano